Kuya po ay viewer natin sa T V Plus. Ang sabi po niya, siya po ay merong kagalit. And then, sa kanya pong katawan, meron siyang nararamdaman. Ang sabi po niya, para daw po siyang gagawing aswang, yung kanya pong uh, mata po ay nababalisik. Tapos sa kanya pong katawan po ay kumakampay. Siya po ay pumunta ng albularyo, hindi daw po gumagaling. Isang araw, napanood niya po kayo sa television, naging daan para siya po ay makarating sa lugar ito. Ang sabi po niya, lahat po kumakampay sa kanya pong katawan. Ngayong araw ito, pinagaling po siya ng ating Diyos na buhay.
Lahat na nagre-react pa eh. Nanginginig pa sa takot sa harap ko. Ayan, oh, nagre-react. Pag natabi ka sa man of God, di ka pwede magtago eh. Sa'yo, nakapagtago pa. Nakausap mo siya ng maayos, pero rito na napunta sa harap ko, wala na. Ayan na. Eh, eh, kaya nga, ayan, oh, nag-react. Eh, masama espiritu. Nagsasalita. Hmm.
Ayoko sa'yo!
Eh, bakit sino ba may gusto sa iyo?
Anak ka ng Diyos! Anak ka ng Diyos!
No, kilala niya tayo eh. Ayan po yung Bible. Naintindihan niyo na sinasabi ko?
Ayoko sa'yo!
Ano pangalan mo?
Ayoko!
Ayaw mo, okay?
Ayoko!
Out! I rebuke you! Iwanan mo siya. Huwag ka nang babalik sa Satanas. Kinagapos kita. Labas! Layas! Hindi mamaya, ngayon din. Labas! Lahat na nilagay mo sa kanyang katawan, pulutin mo kasabay ng pag-alis mo. Labas! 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 Sa pangalan ni Jesus! Labas! Huwag ka nang babalik. Tumayo ka. You see? Tingin ka sa akin. Anong pangalan mo?
Ah, Mario!
Saan ka nakatira?
Marami!
Saan ka nakatira?
Pasay.
Pasay. Sino nagpalaya sa'yo?
Si Jesus.
Mas maganda sa pelikula yan. Sabi ko, mas maganda sa pelikula yan. Mario, malaya ka na. Huwag kang tumigil sa kakapanood, ha? Opo, sige. Tingnan niyo po si tatay. Bakit po siya nanginginig? Lumalabas po yung mga demonyo sa katawan. Yun po yung sabi ng Acts eight. Actually, ang gagawin ngayon ito, magre-renounce ng gusto para yung access mawala. Yun lang, mawala ang access. Magre-renounce. So actually, hindi ako nakita niya si Jesus. Yan yung nangyari roon sa Mark five, yung demonyo, di ba, lumuhod sa Lord?